Hello, hello! Good morning! Welcome back to my channel, Tinay Pacis Vlog. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates of my videos. Ayan guys, so for today's vlog nga ay bibili kami ng lakay ko ng window type inverter na air conditioner. Ayan, air conditioner pa, tama. <laughs> Ayan guys, so dahil nga sa sobrang init guys, ayan. Hindi namin kaya ang init talaga, ang hirap-hirap talaga pag hindi ka makatulog sa gabi, ayan. So ito na nga guys, ide-demo na nga sa atin ng mga salesman kung paano po gamitin at kung ano pa yung mga tips na dapat gawin pag nakabili po ng, ayan, lalo na itong window type inverter na conditioner, na aircon po guys, ayan. So ayan na nga guys, meron silang mga tinatanggal na mga scotch tape sa loob. Kasi dati guys, may bumili yata, tapos dinirect nilang sinaksak. Nagkaroon ng sunog yata, may naamoy na mga sunog-sunog na mga yan, yung mga nakadikit dyan guys. So ngayon, isa sa mga tips nila na kailangan tanggalin muna pala yan. Ayan, so enjoy watching guys. Ayan, tara na!
Sa loob siguro.
May gunting mo man din.
Sorry naman. Ayan, pasok ulit.
Tatanggal na muna ako magsasama. Hindi. Isa lang yung sila. Angat mo.
Pirmahan mo. Ito okay lang itong plastic na to. Ay, okay lang yan ah.
Hindi, okay lang yan.
Okay lang yan.
Hindi pantay.
Hindi pantay. Gumagalaw kasi ito eh. <laughs> Yung upuan. <laughs> Ayan, tinanggal lang nila yung mga plastic sa loob. Ayan. Ito dito, ayan.
Ah, pagtatanggalin pala yan, yun lang oh.
Ano ba yung pag ikabit na diretso na kasama tong o babaklasin muna natin yung laman?
Huwag na po.
Diretso na.
Diretso na.
Diretso na pag sinukat sa butas.
Ayan, on and off. Ayan, dinidemo nila. Kung
Pasiriya SR.
ano yan, ay, ano, triple A.
Yes po. Double A lang. Yung. Ano ito siya? Eh, dito sa mod, ma'am, auto, cool, dry.
Cool, ayan.
Pero usually, ma'am, pag nagte-test kami, ang ginagawa namin is auto, cool.
O, cool na lang.
Tapos ito man sa fan speed, ma'am. Yan, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5.
Fan speed.
Tapos kung gusto mo siyang i-powerful, ma'am, i-click mo lang tong powerful. Yan, ma'am, naka-red na siya.
Powerful.
Tama, ma'am, di ba?
Ah, okay.
Tapos kung gusto mong i-stop tong air niya, ma'am, ganun ka lang.
Isa na lang. Ayan.
Nag-steady na siya, ma'am. Tapos yung degrees natin, ma'am, instead of 27, pwede mo siyang ibaba. Ito yung up niya, ito yung down niya.
Yun.
Yan, ma'am.
Pag ano, pag ita-timer.
Timer mo naman siya, ma'am, dito po. Timer on, set.
Timer on, set.
Ito, ma'am. Pa-set, timer on.
Kunwari, ita-timer lang namin ng 4 hours, gano'n na.
May manual naman dun.
Oo, may manual naman. Ha, inano ko lang. <laughs> Ayan.
Ito lang, ma'am.
Ay, okay, may manual naman pala.
May manual naman siya. Opo, opo.
Opo, ayan. Thank you. Ayan, nilalamig na ako ah.
Ay, ma'am, palamigin lang muna natin kasi malayo kayo, ma'am.
Bale, pag nagbutas na pala kami, hindi na namin tatanggalin to.
Kaya nga.
Wag na, wala na tanggalin, sir, kasi nakita niyo naman, sir. Remove, remove. Yan po.
So, isalpak na namin direct.
Opo.
Diretso salpakan.
Ano ba, kailangan naka-ganyan konti, naka-elevated konti?
Kaya, iwag, sir, kailangan meron siyang ganyan konti.
Hindi, I mean, di ba yung binutas mo?
Opo.
Kailangan flat na flat o may konting may elevated konti para tumulo yung ano?
Hindi, sir. Yan, ganyan lang. Opo. Yes. Ayan, sir, kung pansin nyo, parang pinahirapan kami. Hindi lang naman sa inyo yun, sir, sa lahat ng customer namin. Para at least, baka sasabihin nyo pag ma-overuse na siya, amoy sunog. So, tinanggal na namin.
Oo nga. Kaya nga.
6 na natin, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tinanggal na lahat namin, ma'am. Para wala na kayong tanggalin sa bahay.
Oo.
Okay.
Kasi mahirapan kayo. Paano na to?
Opo.
Ah, nagsusunog na.
Hindi, saka ano yung mga
<laughs> Kaya nga mangangamoy siya. Naku, tatawag kami. <laughs>
Kung gusto mong taasan yung temperature niyo, ma'am, dito lang.
Ayan.
yung lamig niya?
Opo.
Oo. 18, 17. Sarap na ng tulog natin na itong bukas. Ay, naku, bubutasan pa pala. Summer na kasi. Hindi tulad pag magdi-December, ang lamig-lamig doon. Yan, lamig na.
Sarap. Hmm?
Pinakamalamig niya, 16?
Opo.
Parang hindi siya masyadong maingay, no?
Opo.
Bago pa.
Dahil bago pa, no? Pag tumagal na, <laughs> pero sanay ako ng gano'n, yung maingay siya.
<laughs>
<laughs> Hindi naririnig yung labas.
Basta nakapit lang yun, ma'am.
Kasi pag yung split types kasi, pag pinaandar mo, dinig mo pa rin yung labas eh.
Hindi, ang walang ingay sa loob, pero kasi yung condenser niya nasa labas, yun doon ang ingay.
Pero pag, oo. Oo.
Ayun.
Yan. So, in-stop ko nga, oh.
In-stop niya yung swing. Swing! Ayan.
Yan na kasi ngayon, inverter na eh.
Ayan, ang window inverter. Panasonic.
Nagkamali pa kami ng binili. Sharp binili namin.
Si Sharp, sir, tsaka si Panasonic, pareho naman silang Japan.
Ang alin? Ang Sharp?
Yun nga lang mas high-end kasi ang technology ni Panasonic. Siya yung dating national noon.
Ano siya? Yung nagpapamis ka?
Okay na, ma'am?
Okay na. Ayan, thank you so much. Ayan. Tapos na ang demo, guys.
<laughs>
Ayan.
Ayan guys, so kinabukasan nga eh, nagpabutas agad kami guys kasi excited ang lola niyo magki-aircon. Alam mo na, first time ko magki-aircon guys. Ayan, o diba? Sarap-sarap naman ng tulog namin nito. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye! Tinay Pacis Vlog. Thank you!